Ibang klase din talaga yan si Jex, ano?
May araw din yan.
Tapang ka. Tingnan natin kung hanggang saan ka dadalhin ng tapang mo.
Grabe! Ang ganda pala dito!
Ganda nga eh.
Tara! Pasok tayo sa loob!
Tara!
Kagigising ko lang, mukhang pinagtitripan nyo na naman ako. May problema ba kayo sa akin? O bakit? Pare-parehas lang naman kayo nila Joseph, ha? Ano gusto nyo?
Tama na, magkakaibigan tayo dito!
Dapat talaga di natin sinama yan eh. Nasisira lang outing natin dahil sa kanya eh.
Dapat nga na, tinuruan mo ang leksyon para madala yan.
Tama si Kevin, Nad. Kung nahablot mo nga lang kanina yan eh. May kalalagyan sa akin yan. Pasalamat siya, naaawat agad siya ni Isko.
Yan yun na mga tol. May araw din sa atin yan.
Ngayon na nga lang ako bumaba, pagtitripan pa ako ng mga yan.
Hayaan mo na yun, Jex. Ganun talaga yung mga yun. Mapangasar. Buka mo na dito. Magpalamig ka ng ulo. Sasamahan ka namin.
Eh pre, salamat pre.
Pre, hayaan mo na yun. Pagpasensyaan mo na. Magtotropa naman tayo eh.
Yun na nga pre, magtutropa tayo, pero lagi nila akong pinagtitripan. Wala na akong ginawang tama sa kanila. Dapat di na ako sumama dito eh.
Kalma lang, pre. Ganda talaga ng mga tanawin dito. Oh, ito yung mga pulis ah.
Sir, magandang gabi po.
Magandang gabi rin po, sir. Ano po ang atin, sir?
Sir, paalala lang po, huwag na kayong lalabas ng resort. Delikado po sa lugar na ito pag ganitong oras.
Sige po, sir. Maraming salamat po sa paalala.
Sige po, sir. Pakisabi na rin sa mga kasamahan nyo na huwag nang lalabas dahil huling ronda na namin to. Bukas na kami babalik.
Sige po, sir. Ingat po kayo. Maraming salamat po.
Sige.
Di ako makatulog mga pre. May busy talaga ako eh. Kaya nga umakyat ako dito para makapagpahinga eh. Kaso hindi. Naiinis talaga ako.
Bakit ba, Enad? Sino naman ba yung kinakainisan mo?
Eh sino pa? Eh di yan si Jex.
Naku, Enad. Mas mabuti makipag-ayos na kay Jex. Magtutropa naman tayo eh. Huwag na kayo mag-away-away.
Sa bagay, Isko, tama ah. Tsaka, nagpunta tayo dito para magbanding, di ba? Hindi para mag-away-away. Ano, Kevin? Isko, tara. Samahan niyo ako. Humingi tayong tawad kay Jex.
Yan, tama yan.
Sige, tara, puntahan natin.
Tara!
Nad, andito ata si Jex.
Isko, anong ginagawa ni Nico dun? Tara, lapitan nga muna natin.
Tara.
Uy, Nico, anong ginagawa mo dyan?
Wala, Nad. Nagpapahangin lang ako. Siya nga pala, Nad. Dumaan yung dalawang pulis dito kanina, yung nakita natin kanina umaga. Nagpapaalala na wala daw lalabas dito sa resort. Delikado daw kasi.
Ganun ba, Nico? Eh, wala naman lumalabas sa atin ng resort eh. Tara, samahan mo muna kami. Puntahan natin si Jex, kakausapin lang namin.
Naku, Nad. Wag muna ngayon. Sigurado ako, mainit pa ang ulo nun. Hayaan mo muna natin siya magpalamig ng ulo. Tsaka natin siya kusapin.
Sa bagay, Nico, may punto ka nga. Paano? Tara sa baba, samahan mo kami. Bilyar muna tayo, papantok.
Kayo na lang muna, Nad. Magpapahangin muna ako dito. Susunod na lang ako sa inyo.
O sige, Nico, ikaw bahala. Tara, mga tol. Mga tol, napansin nyo ba? Parang kanina pa wala si Joseph eh. Tsaka wala rin sa kwarto, di ba? Nico, anong oras na ba?
Ni.
nine fifty-three.
Nakatulog na pala ako. Iniwan na pala nila ako dito. Init. Kapagpahangin nga muna. Ang lamig. Ay, maganda dun ah. Dun nga ako. Ang ganda talaga dito. Para ako nasa Baguio.
Uy, Jex! Jex, anong nangyari sa'yo? Mga tol! Mga tol! Mga tol! Mga tol! Mga tol! Kevin, Enad! Nakita ko si Jex! Nakandosay doon!
Si Jex!
Oo!
Tara, Kevin, punta natin!
Tara!
Nico, tara, sumama ka!
Tara, Nico! Andito mga pre!
Saan?
Ay no!
Si Jex nga! Jex! Jex! Jex, gumising ka, Jex! Mga tol, tara, punta natin si Jex, tara! Jex! Jex! Jex!
Jex!
Jex, gumising ka!
Jex!
Pre! Pre! Mga tol, paano to? Sip! Si Jex nakita namin! Hindi na humihingi. Mukhang patay na yata.
Ano nangyari dyan, pre? Anong ginawa niyo kay Jex?
Teka, Sip, bakit parang kami pa sinisisi mo? Eh, di ba ikaw yung wala kanina? Tsaka di ba, ikaw yung galit na galit dito kay Jex? Umamin ka, Sip. Ikaw ba may gawa nito?
Teka lang, bakit ako? Di ba kayong dalawa ni Kevin galit na galit din kay Jex? Pinagbabantaan niyo pa kaya, di ba?
Jex!
Kaya may posibilidad na isa sa inyo ang gumawa niya kay Jex.
Teka nga, teka nga. Huwag na nga tayo magtalo-talo.
Ang mabuti pa, umalis na tayo dito. Hanggat wala pa nakakita dyan. Andyan na yan eh. Wala na tayong magagawa dyan. Tara na!
Tama ka nga, Nad. Tara na, tara! Tara, Bin!
Nico, tara na, Nico! Tara na! Tara mga tol, bilisan nyo. Nico! Nico!
Teka lang, Nad. Di ba sabi ng pulis, huwag daw tayo lalabas ng gabi sa resort dahil delikado?
Ano ka ba naman, Nico? Nag-iisip ka ba? Pag inabutan tayo ng mga pulis dito, baka tayo papagbintangan na pumatay dyan kay Jex. Pero kung gusto mo, may iwan ka dito. Bahala ka.
Hindi, Nad. Sasama ako.
O bilisan mo! Kilos na! Tara!
Let's go.
Tara mga tol, bilisan nyo!
Tara.